Hanggang ngayon, patuloy na pinag-uusapan sa iba't ibang social media platforms ang di umano'y pagpunta nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa tahanan ni L J Reyes sa Amerika. Ang layunin ng kanilang pagbisita ay upang makipagkita sa anak ni L J na si Aki Avelino. Base sa mga balita at chismis, sinamahan ni Kim Chiu si Paulo Avelino sa bahay ni L J Reyes upang personal na ipakilala siya sa kanyang anak na si Aki. Ayon sa mga netizens, tila nagkaroon ng espesyal na okasyon sa pagpunta nilang ito, at ito rin ay nagbibigay ng mga pahiwatig na may bagong yugto na nagbubukas sa kanilang relasyon. Marami sa mga tao ang nagbigay ng kanilang mga opinyon hinggil sa pagbisitang ito. Ang iba ay nasasabik sa posibilidad na ito ay senyales ng mas malalim na relasyon sa pagitan ni Kim Chiu at Paulo Avelino, samantalang ang iba naman ay nagtataka kung ano ang tunay na layunin ng kanilang pagpunta sa Amerika. Sa gitna ng lahat ng ito, patuloy na nagkakaroon ng mga spekulasyon kung ang kanilang pagbisita ay bahagi ng isang mas malaking plano o simpleng pagkakataon na magkasama-sama bilang pamilya. Ang mga tagahanga ni Kim at Paulo ay nagbigay ng kanilang suporta sa pamamagitan ng mga positibong mensahe sa social media, na naglalaman ng pagbati at pagkilala sa kanilang pagsisikap na maglaan ng oras para sa pamilya. Sa kabilang banda, ang iba namang mga gumagamit ng internet ay nagbigay ng mga katanungan at suhestyon kung paano magiging epekto nito sa kanilang mga career at personal na buhay. Sa kabila ng lahat ng mga usap-usapan at opinyon, ang pagbisitang ito ay tila nagbigay ng bagong pananaw sa relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino, pati na rin sa kanilang mga plano sa hinaharap. Habang patuloy ang mga spekulasyon, ang mga detalye ng kanilang pagpunta sa Amerika ay nagbigay ng bagong piraso ng impormasyon sa mga taga-suporta at sa publiko, na lumikha ng mas malalim na interes sa kanilang buhay. Ang ganitong uri ng pagbisita ay nagiging makabuluhan sa mga celebrity, hindi lamang dahil sa kanilang personal na relasyon, kundi pati na rin dahil sa epekto nito sa kanilang mga tagahanga at sa media. Ang pagkakaroon ng mga pahayag mula sa mga taong malapit sa kanila ay nagpapalakas ng interes at nagbibigay ng karagdagang impormasyon sa mga usapan ukol sa kanilang buhay. Sa huli, ang pagbisitang ito nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa tahanan ni L J Reyes ay nagdulot ng maraming pag-uusap at opinyon. Ang mga susunod na hakbang nila at ang mga magiging epekto nito sa kanilang buhay ay tiyak na magiging sentro ng atensyon sa mga darating na araw. Sa ganitong paraan, ang kanilang relasyon at ang kanilang mga plano sa hinaharap ay patuloy na magiging paksa ng pag-uusap sa iba't ibang social media platforms at iba pang media outlets. Ano ang sa inyo sa balitang ito?